Hello po, madam.
Oh. Ba't naka-video ka?
Wala lang po, binibideo lang po yung pagkagising.
6 lang ah. Ang aga niyo ah.
Opo.
Ba't ang liwanag?
Trabaho po kasi.
Iniwan yung bukas ang mga ilaw.
Hindi po, madam. Good morning po, madam.
Happy morning!
Birthday ko ba?
Di naman.
Birthday ko ba? Bakit? Ba't parang may pa-surprise? Ano meron?
Happy morning, madam!
Happy morning lang daw po.
Ready na po yung breakfast niyo.
Eh, paghanda niyo si Madam at para maganda ang ating umaga ngayon. Kuha natin ang upo si Madam. Teka, Madam, ta, pupunasan natin ito. Dito po, Madam. Upo po kayo. Dito o saan kayo banda? Upo po, Madam. Dito, dito, dito na lang para paghanda niyo si Madam.
Ano ba meron?
Mag-almusal na, Madam.
Almusal.
Oo. Ngayon ang umaga, Madam. Kasing ganda niyo po.
Yung bagong gising ka pero fresh na fresh ka.
Oo.
Ano nakain ng mga to? Ah, naginip ba ako?
Hindi, Madam. Totoo yan. Totoo yan, Madam.
Eh, hindi naman kayo ganyan sa araw-araw eh.
Hindi, nagkataon lang, Madam, na naisip namin to para sumaya ang ating umaga. Oh.
Ha? Parang may mga tililing tong mga to. Ang aga-aga, alas 6. Pagbubulungan. Ba't niyo nilabas yung kape? Di naman ako nagkakape. Si sir lang yung nagkakape. Wala naman si sir dito ah. Ayun, tubig ako sa umaga. Very good ah. Ang galing mo ah.
Siyempre, madam.
Punasan mo yung ballpen. Baka may dumi ah. Kasi hawakan ni Madam yung ballpen. Dapat malinis ang ballpen natin.
Anong araw ba ngayon?
15 po.
15 po.
Tinatanong ko araw, hindi date.
Ay,
Huwebes!
Friday po.
Huwebes!
Grabe yung energy mo, ang aga-aga.
Oh, Huwebes ngayon eh. Kasi kaya maganda ang umaga ngayon. Kasi Huwebes.
Ah, kasi ang 15. Anak ng mga tinapa kayo. Kaya sabi ko, hindi naman ganito kayo araw-araw eh. Sweet lang kayo sa akin pagkasahuran eh.
Kanino cellphone yan?
Kay Ate Ayin po daw.
Ano? Kaya tayo po.
Ako ulit mag-upload yan. Akin na yan. At si Janet naka-uniform. Tingnan mo. Oh. Bilisan mo.
Your wish is my command.
Halika rito. Dito kayo. I-reveal na natin ngayon yung mga sahod nyo. Yari na kayo. Unahin natin yung pinakamalaking sahod dito. Yung malakas mang-uto. Excuse me. Yung malakas mang-uto, si Dandy Boy. Ayos ah, lakas ang panguto mo, pre ah.
Hindi, madam. Totoo yun. Promise.
Gusto nyo bang malaman kung magkano yung per day ni Boy Tapang? Salary reveal. Magkano ang per day mo dito?
800 po, madam.
Magkano sa isang buwan yun?
24?
Ang laki, 24 a month ah. Magkano sa isang taon yun?
Oh, ang hina ng utak ko sa math ngayon. Bakit kaya?
800 per day. Tapos yung monthly niya, 24,000. Tapos yung monthly ko sa ibang brand. Pucha, malaki pa sahod mo sa akin ah.
Siyempre, madam. Naalagaan ko ng mabuti yung trabaho ko.
Tama. Tama yun. Nakikita ko naman yun eh. Si Kuya Dandy Boy yung maintenance natin dito sa bahay kasi di pa siya tapos. Ongoing pa rin yung construction sa bahay. Hihinga lang ako ha.
Sige, madam.
Sarap.
Hirap lunukin. Hirap lunukin pag yung pera yung bumubungad sa'yo yung gastusin eh. Ikaw, Ate Ayen.
Yes, ma'am.
Ito, kilala na to ng lahat eh. Mga followers, kilala na yan eh. Admin natin si Ate Ayen, tagasagot sa mga inquiries yan sa page, sa kalidad, sa Motoranda Moto Ears, sa lahat ng social media accounts natin. Si Ate Ayen yung active admin dun. Gusto niyo ba malaman guys kung magkano per day niyan? Reveal, Ate Ayen. Salary reveal.
600 a day.
Yay! Papa-burger na yan. Oh, ano ang day ngayon?
600 a day. Minimum na halos.
Mamaya.
Minimum ka na halos. Siya above minimum.
Ikaw dapat magba-burger.
Magkano sa isang buwan yon? 600 a day.
18,000.
Magkano sa isang taon yun?
Nasa 216,000.
Grabe.
Wow. Wow.
Lalaki ng sahod nila. Kaya alam mo, nangangayayat na kami ni Sir eh. Tuwing Pasko pa guys, may mga Christmas bonus, may 13-month pay pa yan.
Yay!
Yung mga ano, benefits nila.
Malapit na Pasko.
SSS, Pag-ibig, PhilHealth, di nyo pa inaayos, wala kayong mga ID, yung iba walang ID.
Oh, dami kong ID.
Pasusulatin talaga kita ng waiver na hindi ka nahuhulugan dahil wala kang ID. Ikaw,
Unknown na tao.
si Ate Lynn, OFW to eh. Kararating lang nito.
Magkano sahod mo sa OFW?
Doon, ma'am, ano po? 14 to 15,000.
Saudi?
Opo.
14?
Opo.
14 to 15,000 lang sinasahod niya doon. Napakalayo niya pa sa pamilya niya. Eh dito saan, magkano per day mo?
500 a day, ma'am.
Magkano sa isang buwan yun?
15,000 po. Di pa yan ano.
Magkano sa isang taon yun?
180.
Si ate ang ating ano pala dito, all around angel dito sa bahay. Siya yung kasama natin sa bahay na nagluluto ng pagkain namin, naglilinis sa buong kabahayan. Sila yung nakakatulong natin dito sa bahay. At yung pinakamaliit na sahod. Huy! O, alam nyo na. Alam nyo na kung sino yung pinakamaliit na sahod. Siya yung pinaka makulit. Panay nagsiselfone.
Kaya maliit.
Nahuli. Nahuli sa camera, nagsiselfone na naman eh.
Nahuli, oh.
Oras ng trabaho, nagsiselfone. Di pa nakakagawa ng trabaho, nagsiselfone eh. Ikaw, halika dito. Magkano sahod mo? Ito, hindi talaga marunong magsalita to. Ngingiti-ngiti lang to eh. Jujumbagin na kita eh.
400 a day po.
400 a day. Anong ginagawa mo? May ginagawa ba?
Cellphone.
<laughs> Yan.
Yun. 400 a day, nagsiselfone lang. Hindi, ano to, kanang kamay ni Ate Lynn. Dito sa bahay, utos-utusan niyo yan. Halika dito! Tignan mo. Ay, sabi ko sa'yo, pasaway ito eh. Kinakausap kung saan saan pupunta eh.
I love you, madam.
400 a day, magkano isang buwan? 12. Magkano sa isang taon? 140. Yaya siya ng mga doggy. Ayan, yaya siya ng mga pango ko na yung mga pango na makukulit. Magkano lahat yung sahod nyo ngayon?
Oh.
August 15 ngayon. O ngayon guys, yun pala yung sahod nila. Every 15:30. Si Elmer, yung ating house helper dito. At, uy, increase na rin yan.
Tapos ayan.
Matoy.
Hindi niya alam kung magkano sahod niya ngayon kasi na-increase ko na siya. Maghugas ka lang ng kotse.
Thank you po, madam.
Sa sobrang excited niya na speechless siya.
Nagulat po kasi ako eh.
O, di ba? Ganon-ganon lang ano. Salary increase na, ano? Oh, sipagan nyo lang. Tulungan lang tayo dito.
Hey!
Hindi nyo nga muna ako pinakain eh. Binungad nyo sa akin yung pag-compute eh.
Si Janet kasi eh.
Wala pang laman yung utak ko.
Binigay agad ni Janet eh. Ano yung apelyido mo?
Buntis.
Hindi pa kayo magkakilala. Nagtatanungan pa kayo ng pangalan.
Naglilito na sila.
English mo. Ang gatas mo na.
Ayos ah. Lakas yung mga uto ah.
Madam, ano pong lunch nyo mamaya?
Hindi pa nga ako nakakakain ng breakfast eh.
Siyempre po, para ma-prepare. Madami pa po tayong bangus dyan.
Alam nyo, sana lagi kayong ganyan, araw-araw kayong ganyan, no? Ang sweet nyo eh. Ang sarap sa pakiramdam yung pagkagising mo, yung may bubungad sa'yo ganyan. Yung may mag-aasikaso sa'yo ng napakaaga kahit wala pang alas 7.
Ah? Ay, madam.
Okay na, kumain muna ako. Gutom na ako.
O sige, madam, okay lang. Nandito naman ako, madam. Stay lang ako dito. Oy! Oy, oh. Mm-hmm.
Pizza!
Oh.
70.
Teka lang, kunwari, gumagano ako. Oh, ang hirap abutin. Pero madaling abutin kasi binigay na ni madam.
Wow. Congratulations.
Huwag mo naman i-video. Mamaya may nanghingi ng balatok.
Baka naman. Where's Nanay?
Nakita niya kasi yung tatlong ulo kagad eh. Saglit lang yung pirma, di na pinatagal.
9,000.
Thank you, madam. Magpapasalon ako mamaya.
Ba't ganun? Tuwing sahod natin magda-day off. Dapat nga ako talaga nag-schedule ng mga day off nyo eh. Kayo nagde-desisyon sa mga day off nyo ah.
Marunong.
Yung boneless, yung boneless.
Boneless.
May Y eh.
Natawa.
Lahat may Y.
Natawa ko na boneless dagupan. <laughs> Kaya pa naging boneless dagupan.
Ano ba yung Bisaya sa ako naman yun?
May 500 ako sa'yo. Kay Lynn mo na lang. Kay Lynn, sa kanya mo na lang kunin mamaya yung 5. Bilangin mo nga ulit.
Pautang ka naman. 7.5 na yan, oh.
Grabe talaga, Dandy. Ang laki-laki ng sahod mo. Ikaw pa mangungutang?
Hindi.
Kaya nga.
Dami kasi akong babayarin eh.
Bakit ba ikaw pautang?
Oo.
Ayun, 500.
Pautang lang kahit 500 lang.
Thank you, madam.
Pangpamasahe. Para hindi na wala nang bawas yung akin.
Pangload ka mo. Pangload.
<laughs> Tagumpay na.
Okay na lahat?
Thank you,
Thank you,
Salamat, madam.
madam. Enjoy your meal.
I'm gone now.
Thank you po.
Hindi ka na. Alis ka na.
Tara, tara.
Di ba, di off, di ba?
Okay. Ayan, sige. Total, naibigay na naman ng sahod.
Let's go.
Ayos ah.
Bahala ka na dyan, Elmer.
Tapos ako na naman maghuhugas ng pinagkainan ko. Iniwan na naman ako. Ayos. Kinuha lang yung mga sahod. Nilayasan na ako dito.
Nagsislagag.